Tuluyan ang nakabalik ng bansa si Justin Brownlee. Patuloy ang video na nakikita natin sa screen mula kay Marty Bautista ng News five ng kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Habang sisilipin din natin ang pahayag ni Coach Chito Victolero tungkol sa pagtawag sa kanila ng fans na INTROVOYS. Inilabas din niya ang dahilan kung bakit nananalasa ngayon ang S M B. Paraan kung paano nila maiisahan ang S M B sa Game three, ibinunyag din ni Coach Chito. At si Jericho Cruz, ipinaliwanag kung bakit nila tinatawag na Martilyo Gang ang kanilang grupong San Miguel Beer. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Kumpirmadong nakabalik na ng bansa si Justin Brownlee para trangkuhan ng Gilas Pilipinas sa nalalapit na twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers na gaganapin sa February twenty-two at twenty-five. Sa kanyang pagbabalik bansa, wala pang inilalabas na pahayag ang pamunuan ng S B P. Isang maikling good to be back at super excited na pahayag pa lamang ang nakukuha ng media mula kay Justin Brownlee matapos niyang dumating sa bansa. Antabayanan po natin ang ilalabas na pahayag ng pamunuan ng Gilas tungkol kay Justin sa mga susunod na oras. At matapos ang kontrobersyal na galaw ni Calvin Abueva sa court, nagpasya ang pamunuan ng P B A sa pangunguna ni Commissioner Willie Marcial na bigyan ng multa sa halagang isang daang libo ang kontrobersyal na player ng Magnolia kasabay ng pag-amin ni Commissioner na humingi na ng paumanhin ng player sa S M B coach. Bukod sa paghingi ng paumanhin kay Coach George Gallent ng S M B, inamin din ni P B A Commissioner Willie Marcial na nagkasundo na rin sila Abueva at Mo Tautuaa. Ibig sabihin, tapos na ang kontrobersyal na aksyon sa P B A. Kung sarado na ang istorya sa pagitan ni Abueva ng Magnolia, Tautuaa at Coach George Gallent ng S M B, patuloy naman ang pagkalat ng isyong INTROVOYS ang grupo ng Hotshots. Salita ng fans na hindi pinayagan ni Coach Chito na guluhin ang kanyang isipan. Ano nga ba ang sagot ni Coach nang tanungin ni Homer Sison tungkol sa tawag sa kanila ng fans? Tutukan natin si Coach Chito sa report ni Homer Sison sa Spin. Darating po ang panahon na sasagutin ko ang tanong na yan. Hindi po ngayon ang oras eh. Meron po kasi kaming mas malaking problema kaysa mag-alala tungkol sa kung ano ang iniisip ng mga tagahanga sa amin. Bagsak po kami pero hindi pa po kami out. Sakto naman actually yung sinabi ni Coach Chito. Maaaring nasa ilalim po sila pero hindi ibig sabihin talo na po sila, di ba? May pagkakataon pa po silang bumangon sa zero two. At yan ang nasa isip, hindi lamang ni Coach Chito kundi maging ng buong koponan ng Magnolia. Pero aminin man natin at hindi, medyo mahirap ang task na nasa balikat ngayon ni Coach. Isipin nyo ha, ang lakas ng S M B ngayon, parang nagsimula silang manalasa mula nang palitan nila si Ivan Aska, di ba? Mula nung dumating si Bennie Boatwright, na isa rin sa mga kinukonsider ni Coach Tim Cone Bilang naturalized player ng Gilas Pilipinas, umakyat na po sila sa tuktok at hanggang sa ngayon, nananatili po sila doon kasama po si June Mar at ang buong grupo ng S M B. At katulad ng nabanggit natin, hindi nakaligtas sa paningin ni Coach Chito Victolero ang pangalan ni Bennie Boatwright. Bukod dyan, inamin din ni Coach na nagkaroon din ng malaking impact si June Mar Fajardo. Ano nga ba mga inilahad ni Coach Chito tungkol sa isyong yan? Tutukan natin si Coach sa report ni Homer Sison sa Spin. Inspirasyon po sa kanila si Bennie Boatwright matapos siyang pumasok kapalit ng dating import na si Ivan Aska na nalasa na po ang S M B. Malaki din ang impact ni June Mar Fajardo. Ganon din po si Don Trollano at yung mga locals po nila, maganda rin po ang inilalaro. Yun ang nga problema po dun eh. Ang tindi po ng impact ng pagpasok ni Boatwright, ni June Mar at yung mga locals ng S M B, sobra yung inilalaro po nila. Dahilan kaya malaki po ang dapat takpan ngayon ni Coach Chito sa bawat laro po nila actually, no? Pero sabi nga nila, kapos pa rin kahit pinipilit nilang takpan ng mga dapat takpan eh. Sobrang lakas po talaga ng S M B. Like si June Mar, nananalasa na po siya matapos ang World Cup, matapos ang Asian Games, at syempre yung kanyang injury, di ba? Parang hindi nga siya nagkaroon ng injury sa kamay eh, itong si June Mar. Actually, yung mga dinadaan ng problema ngayon ni Coach Chito sa pagharap sa S M B, dinaanan na rin po yan ni Coach Tim Cone dito sa Ginebra. At yun, ang Ginebra, dinispatcha din kagad ng S M B. Kung nakabaon sila ngayon sa zero two versus S M B ni Coach George Gallant, ano ang nakikitang paraan ni Coach Chito Victolero para tuluyan silang makapagtala ng panalo sa patuloy na ginaganap na finale ng P B A Commissioner's Cup? Tutukan natin si Coach Chito sa report ni Denison Ray Dalupang ng Inquirer. Kailangan po namin magtrabaho ng maayos at maghanap ng maayos na tira. Kailangan din po namin ayusin yung transition defense po namin kasi ang dami nilang tres lalo na nung first quarter. Of course, alam na alam ni Coach Chito yung gagawin po nila dyan or dito sa Game three ng finale. Ang problema po kasi dyan, mahirap pigilan ng opensa ng S M B lalo na po doon sa tres ha. Ang sakit po sa ulo nun. Sa Game two, nagtala po ang S M B na nakakahilong sixteen tres. Kasama po dyan ang dalawa ni June Mar Fajardo. Imagine si June Mar ha. Tapos yung stats ni Boatwright, grabe din po. Nagtala lang naman kasi siya ng thirty-four points, ten rebounds at five assists. Si June Mar, nagtala po siya ng nineteen points, fourteen rebounds, four assists at dalawang blocks. Si C J Perez, meron po siyang twenty points, six rebounds, four assists at five steals. Yan ang mga dahilan kung bakit walang talo ang S M B sa labing isang bakbakan. Ganun po sila katindi po ngayon. Habang nakikita ni Coach Chito ang dapat ayusin ng kanilang grupo para makaisa sa S M B, nagbigay naman ng pahayag ang isa sa mga kontrobersyal na player sa grupo ni Coach George na si Jericho Cruz, kung saan tinawag nilang Martilyo Gang ang kanilang koponang San Miguel Beer. Tanong, bakit Martilyo Gang ang tawag niya sa S M B or sa kanilang grupo. Tutukan natin si Jericho Cruz sa report ni Romel Fuertes Junior ng Inquirer. Kasi po, kapag pinapasok po kami, patuloy lang po kami sa pagkamada. Nag-shift ang momentum sa amin ng third at fourth quarter, so we're happy to grind it out at mag-ambag na rin para makuha ang panalo. Grabe po yung Martilyo Gang ha, at pinaninindigan po ng S M B yun, base na rin po sa pahayag ni Jericho Cruz. Kaya sa tingin po natin, mas mabigat ang kakaharapin ngayon ng Magnolia ni Coach Chito. Sigurado kasi napapaspasan ng S M B ang Game three para mapuwersa na po nila ang Game four. And of course, tuloy ang kuhanin ng kampyonato na hinubad po nila sa Barangay Ginebra sa semis pa lang po ng competition, di ba? Pero syempre, hindi ganun-ganun lang yon. Sigurado paghihirapan din po nila yan. At pahihirapan din sila ng Magnolia bago nila makuha ang Game three ngayong gabi. So guys, maraming maraming salamat.